Asahan na ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa bahagi ng Mindanao Avenue sa susunod na weekends. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, nakatakdang isara ang dalawang bahagi ng linya ng Mindanao Avenue westbound sa darating na Hulyo twenty-nine, araw ng Sabado. Ayon sa Department of Transportation, layunin nito na bigyang daan ang konstruksyon ng Tandang Sora Station ng Metro Manila Subway Station. Apektado nito ang bahagi ng Congressional Avenue at Tandang Sora Avenue. Maaari namang dumaan ang mga light vehicles sa ginawang diversional road. Humingi naman ng pag-unawa ang ahensya sa publiko hinggil sa abalang dulot ito. Payo naman ng Transportation Department sa mga motorista na gumagamit ng, na gumamit ng ibang alternatibong ruta upang hindi bumigat ng daloy ng trapiko sa lugar. Una nang inihayag ng D O T R nitong Marso na umabot sa forty porsyento tapos ang nasabing proyekto at inaasahan na magsisimula ang partial operations nito sa twenty twenty-nine. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye, Christopher.
Newsline.